D'Angelo Russell at Max Christie nagpakitang gilas laban sa Spurs, mukhang ayaw makasama sa trade, at LeBron James nakagawa ng bagong record. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laban kanina. Nagsimula ang laban ng Los Angeles Lakers kontra San Antonio Spurs sa isang matinding 9-0 run ng Spurs na nagdulot ng maagang timeout para sa Lakers at kay Coach JJ Redick. Pagkatapos ng timeout, nakabawi ang Lakers sa pamamagitan ng mas agresibong opensa at depensa. Malaking tulong si Max Christie na nagpakita ng husay sa opensa at depensa, habang si Anthony Davis ay nagdomina kontra kay Victor Wembanyama na napunta agad sa foul trouble sa unang quarter. Natapos ang unang quarter na lamang ang Lakers 31-30 matapos nilang ma-outscore ang Spurs ng 21-8 sa huling bahagi. Nanguna si Davis na may 16 points, 3 rebounds at 1 block. Nag-ambag si Knecht ng 5 points, si LeBron James ng 4 points, 4 rebounds at 1 assist, at si Christie ng 4 points, 4 rebounds, 1 steal at 1 block. Sa ikalawang quarter, nagpatuloy ang magandang laro ng Lakers. Si Max Christie ay nagdagdag pa ng 10 points sa simula ng quarter, ngunit hindi nagpatalo ang Spurs. Si Wembanyama ay bumawi at gumawa ng ilang 3-pointers. Gayunpaman, patuloy na nagdomina si Davis sa paint, dahilan upang mapanatili ng Lakers ang kanilang kalamangan. Pagsapit ng halftime, lamang ang Lakers 68-60. Nanguna si Davis na may 26 points at 5 rebounds, habang si Christie ay may season high na 11 points. Si LeBron James ay malapit nang makakuha ng triple-double na may 9 points, 9 rebounds at 8 assists. Sina Austin Reaves at Knecht ay may tig 8 points. Pagdating ng third quarter, mabilis ang simula ng Spurs na ibaba ang kalamangan ng Lakers sa 3 points, 75-72 sa loob ng 4 na minuto. Nag-timeout ang Lakers at agad bumawi sa pamamagitan ng solidong depensa at opensa. Sa kabila ng pagsisikap ng Spurs, natapos ang third quarter na lamang pa rin ang Lakers 93-86. Sa fourth quarter, naging mas dikit ang laban. Lumayo muli ang Lakers sa tulong nina D'Angelo Russell at Gabe Vincent, ngunit hindi nagpatinag ang Spurs. Sa pangunguna nina Keldon Johnson at Devin Vassell, naibaba nila ang lamang ng Lakers sa one-point game, 101-100. Nag-timeout muli ang Lakers at dito muling umarangkada si Anthony Davis na nagdala ng momentum pabalik sa kanilang koponan. Nagkaroon din ng tensyon sa pagitan nina Davis at Wembanyama, dahilan upang pansamantalang mawala si Wemby sa laro. Sa huling minuto, naging palitan ng clutch baskets ang laban, ngunit sa dulo nanaig ang Lakers sa dikit na laban. Si Anthony Davis ang bida, nagtala ng 40 points, 12 rebounds at 2 assists. Si LeBron James ay may triple-double na 15 points, 16 rebounds at 12 assists. Nag-ambag din sina Reaves, Knecht, Russell at Christie ng double-digit points upang tulungan ang Lakers sa mahalagang panalo na ito. Samantala, kanina nga nakita natin ang magandang laro ni Max Christie. Sa first quarter pa lamang ay aggressive na nga ito, tumulong nga din ito sa opensa ng Lakers para mahabol ang lead ng San Antonio Spurs. Malaking tulong din ang naibigay na depensa nito, lalo na sa mga hustle play ni Max Christie. Pati nga rin si D'Angelo Russell ay maganda rin ang naipakitang laro matapos din nito magtala ng puntos para sa production ng kanilang bench. Ayon nga sa mga eksperto, maganda nga ang ginagawa ni JJ Redick sa dalawang ito, lalo na sa laro nila kanina. Dagdag pa nga nito, mukhang ayaw nga daw na makasama sa trade package nina Max Christie at D'Angelo Russell, kaya maganda ang naipakitang laro nila kanina.